Bawi yung pahinga mo malayo, ano? Bawi yung pinahinga mo matagal.
Bawing bawi.
<laughs>
Ano, unti.
Kalahati!
Bawi.
Bukas kalahati.
Ako naman.
Ako na!
Doon pa mag-iinit yun. Saan? Pwede nila dito initan.
Dalawa naman ang heater ng tubig dun, di ba?
Ay, pang ano yung isa, pang panggamot.
Ano ba? Panggamot.
<laughs>
Pang, pangunta ko yung isa doon eh. Huwag ka na, bukuti ka natin, maalat eh.
Wala ka ng ano.
Yeah.
Ay, pag uwi natin, magdala ka ng isang sakong
May heater man ano, tigo one fifty lang.
Oh, taas, taas na pala.
Taas na yan, may, may repair na yung si... Di ganun pag ano ko, nag isang oras may kitang ano, pahinga. Oh, hindi na.
mabagal yung ikot.
Bumagal na eh. Wala na ng lakas.
Aba.
Kukunti na yan.
Ah, ibigin mong tunay. So,
Alright mga master, so welcome back ulit sa ating uh, YouTube channel. Ayan, uh, bale today, ang ginagawa natin ngayon is uh, continuation tayo ngayon ng excavation para dito sa ating uh, deposito. Ayan, uh, tinatapos-tapos na lang natin, uh, pinapantay-pantay na lang natin kasi pa-out na rin tayo ngayon. Okay, so alas kwatro na rin naman. Ayan. Uh, bale, yun nga mga master, so marami na tayo uh, naihangwat na lupa rito. So malagkit nga lang gawa ng uh, laging maulan dito. Ayan, so nililipat na natin yung mga lupa rito papunta rin sa kabilang uh, bakante. Ayan. So sobra-sobra yung ating uh, lupa kung uh, hukayin pa natin to ng finish. So bali mga master, so yung lalim pala ng ating hukay dito is uh, four point two meters. Ayan. So ibig sabihin, uh, itong nahukay natin ngayon is uh, two meters pa lang po. So ibig sabihin, dalawang ganyan pa at saka twenty centimeters. So napakalalim. Ngayon uh, parang ano, may balong na yata din eh. Ewan ko lang kung uh, sa ilalim pa natin, so baka magkatubig na. Ayan, so malagkit. Ang hirap maghangwat na kasi masyadong uh, malalim na. So hagpos tao na po yan. Ayan, yan lang yung mga ginagawa natin dito. So continuation lang tayo ng paghukay. So pagkatapos naman yan, ang susunod na po natin dito is sa sewer line na. And then uh, abang ng uh, termite control. Then yan, magpo-flooring na tayo. So ito lang naman yung nakakantala sa atin, itong ano to paghukay. So kasi uh, medyo malalim, talagang malalim talaga.
Ayan, so pinapala lang doon yung mga lupa. So malagkit. Buti na nga lang, uh, yung hinukay natin kaninang umaga, so biglang lumambot. So pasalamat tayo, hindi katulad kahapon. Grabe, adobe. Kung makikita niyo itong uh, line na yan, yung kulay green na yan, yan parang green green. So ayan yung adobe natin. So yung baba na, isa lumambot na. So, pasalamat tayo. Kahit uh, malam malagkit, at least uh, malambot naman yung lupa. Kala kasi namin hanggang ilalim ay matigas. Ayan, so okay yan. Kayang-kaya na yan. Yan, so target ng hukay natin to. So baka abutin pa tayo ng three days dito or more than. Kasi mahirap yung ating ano eh, sitwasyon eh. At uh, pahirap pa na yung paghahangwat ng ating lupa, mga master. Yan. So shoutout muna kay ano, kay Edward. <laughs> Yo.
Pogi, sige na.
Pogi, sige na. <laughs> Okay mga master, so ano tayo? Out na. Okay. So konting ano na lang, patag na lang. Tara. Dulas. Putik.